Hinimok ni Dr. Jose Rene de Grano, ang Pangulo ng Private Hospitals Association of the Philippines, ang administrasyon na maglabas ng malinaw at detalyadong hakbang ukol sa zero balance billing ng mga pasyente. Nangangamba kasi ang kanilang grupo sa epekto nito at sa pagtanggap nila ng overflow patients mula sa Department of Health run hospitals dahil yan sa zero balance billing policy. Ayon kay De Grano, limitado lamang sa 10% ng bed capacity ng mga pribadong ospital ang nakalaan para yan sa charity cases at wala silang natatanggap na subsidy mula sa gobyerno. Samantala, binatikos naman ng Alliance of Health Workers ang pahayag ni Pangulong Marcos Jr. sa State of the Nation Address na wala ng out-of-pocket expenses sa Department of Health Hospital. Ipinaliwanag ng grupo na tanging mga PhilHealth members na classified bilang indigent ang sakop ng zero balance billing, kaya marami pa ring pasyente ang nagbabayad ng hospital bills. Nanawagan naman na itong ahensya na dagdag na pondo para sa public hospitals at mas malinaw na guidelines sa pagpapatupad ng polisiya. Hinikayat naman ng PhilHealth ang mga ospital, kabilang ang mga pribado, na suportahan ang no balance billing policy upang masigurong pantay na access sa serbisyong pangkalusugan.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.